Sa pagpapatuloy po ng ating kwento ngayon, makabagong kasangkapan para sa sinaunang kasalanan. Yan ang cellphone na naging tulay at daan para sa mga bawal na pag-ibig. At sa pagkakataon ngayon, mga kapatid, sa cellphone din napansin ni Rocky na may kakaibang kinikilos ang kanyang kinakasamang si Angelica.
Tama ba yun?
At ngayon, ang sapatos ay suot na ng kabilang paa.
What?
Malalaman ngayon ni Rocky ang naramdaman ng kanyang legal na asawang si Lizelle kung paano mabalot sa balabal ng ngitngit at selos. Hmm, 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 hmm. Mga kapatid, kung ito bang bagong kilala ni Angelica na lalaki si Rob ang magiging mitsa ng pagsabog ng relasyon ni Rocky at Angela- Angelica ay malalaman po natin sa pagpapatuloy ng ating kwento na pinamagatang Bakit Kabit?
Rocky! Nandito na ako. Ito, may dala akong mga pagkain.
Ba't inumaga ka ng uwi, ah?
Ah, kasi, ah, ano, nagkainuman doon kina Ami. Eh, nalasing ako. Doon na lang ako nakitulog.
Talaga? Eh, kaninong damit yung suot mo? Damit panlalaki yan, ah. Eh, wala namang lalaking pinsan si Ami, di ba?
Ah, ano kasi eh.
Saan ka ba talaga galing, ha?
Teka, bakit mo ba tinatanong, ha?
Masama ba magtanong?
Oo! Kasi pinag-iisipan mo ako ng masama.
Ginagalit mo ba talaga ako? Ano? Saan ba talaga nagpunta?
Kina Ami nga! Bakit ba ang kulit mo?
Ikaw, ha? Nagtataksil ka ba sa akin, ha? Angelica?
Ewan ko sa'yo! Diyan ka na nga!
Huwag mo akong tatalikuran!
Ano ba? Bitiwan mo nga ang braso ko!
O yan! Ikaw, Angelica, mahuli-huli lang kitang nangangaliwa sa akin. Humanda ka talaga.
Rob, nag-away kami ng asawa ko kanina. As usual, nagsiselos.
Angelica, mahal mo pa ba yung asawa mo?
Hindi na, Rob.
Eh, hindi na pala eh. Kung ganun, hiwalayan mo na siya.
Hindi ganun kadali yun.
Hindi, makinig ka. Tutulungan kita. Angelica, huwag ka matakot na hiwalayan si Rocky. Okay?
Teka, Rob. Bakit ba pilit ka ng pilit sa akin na hiwalayan ko ang asawa ko?
Eh kasi, kasi mahal kita. Mahal kita, Angelica. Handa ako ibigay sa'yo lahat ng pagkukulang sa'yo ni Rocky. Pakakasalan pa kita. Mahalin mo lang ako, Angelica. Sa akin ka liligaya.
Rob, ang totoo niyan, mahal din kita.
Alam ko, naramdaman ko yun. Matagal ko na nararamdaman yun sa'yo. Kaya ano, magdesisyon ka. Magsasama na tayong dalawa o mananatili ka sa taong hindi mo na mamahal.
Saan ka pupunta at meron kang daladalang malaking bag? Bakit? Lalayas ka na ba?
Uuwi na ako sa amin. Aalis na ako, Rocky.
Hindi ka aalis!
Bakit mo ba ako pinipigilan, ha?
Kanino ka tutuloy? Sa lalaki mo?
Ano bang pinagsasasabi mo dyan?
Kaya ka madalas ginagabi ng uwi kasi kasama mo yung lalaki mo.
Ayan ka na naman! Bakit? Ano bang pruweba mo?
Basta, hindi ka aalis ng bahay, ha?
Ano ba, Rocky? Bitiwan mo nga ako, aray ko! Nasasaktan ako!
Nagtataksil ka ba sa akin, ha? May ibang lalaki ka na ba? Ano? Sumagot ka!
Oo! May ibang lalaki nga ako! Rocky, siya na ang mahal ko at hindi na ikaw!
Hayop ka!
Sige, Rocky! Saktan mo pa ako! Pagbuhatan mo pa ako ng kamay, pero kahit napatayin mo pa ako, hindi mo na mababago pa ang katotohanan na hindi na kita mahal! Maghiwalay na tayong dalawa!
Sige, Angelica. Kapag ginawa mo yan, magpapakamatay ako!
Bakit ba hindi mo matanggap na hindi na kita mahal? Sawang-sawa na kasi ako! Sa tuwing kailangan kita, nasan ka? Wala, Rocky! Maraming beses mong ipinakita at ipinaramdam sa akin na kahit kailan hindi ako naging mahalaga sa buhay mo. Rocky, nahanap ko na yung tunay na magmamahal sa akin. Kaya tama na! Tigilan mo na ako! Sawa na ako sa'yo!
Hello, Angelica? Nandiyan ka na ba sa terminal ng bus?
Oo, kanina pa kita hinihintay. Rob, desidido ka na bang magsama na tayong dalawa?
Oo. Handa na kita makasama. Basta huwag kang mag-alala, ha? Gagawin ko ang lahat, maging masaya ka lang sa piling ko. Ha? Uh, hintayin mo ako, mahal. Papunta na ako dyan. Ang sipag ng mahal ko, ah. Halika, tulungan na kita dyan.
Kaya ko na to, mahal.
Hindi, tulungan na kita. Ayoko kasing nakikitang napapagod ang mahal ko, eh, ha?
<laughs> Ang sweet mo naman.
Bango-bango. <laughs> Alam mo, Angelica, habang nabubuhay ako, paglilingkuran kita sa abot na makakaya ko, ha? Mahal na mahal kita. Walang iwanan, ha? Okay?
<laughs>
Tanda mo, hindi ko kakayanin kapag nawala ka sa akin.
Huwag kang mag-alala. Hindi kita iiwan. Ikaw ang buhay ko.
Talaga, ha?
<laughs>
Alam mo, Angelica, ito yung matagal ko nang pinapangarap, eh. Yung makasama ka. Ikaw lang kasing kaisa-isang babaeng minahal ko na sobra. Sana forever na to.
Naniniwala ako sa forever simula nung nakilala kita. Basta Rob, tiwala lang. Oh, Rob! Uh, Walter?
Hmm.
Angelica! O aba, ikaw pala yung bagong asawa ni Rob.
Uh, magkakilala pala kayong dalawa?
Eh, pinsan ko yung ex niya eh.
G- Ganun?
Ah, ano, pumasok na kayo.
Hiwalay na ba talaga kayo ni Rocky ha, Angelica?
Obvious ba?
Alam mo ba, dahil sa'yo, kaya sirang-sira ang buhay ni Rocky ngayon. Gumagamit na siya ng droga para lang makalimutan ka lang niya.
Uh, magiinuman lang kaming dalawa. Ano? Ano, mahal? Pwede ba?
Bahala kayo. Punta na ako sa kwarto.
Ito na nga tuluyan ng bumaklas itong si Angelica mula sa piling ni Rocky at sumama kay Rob. Dahil alam niya na kahit kailan ay pangalawa lamang siya. Kumbaga option pagdating sa pilian ng tunay na pag-ibig. Kahit sabihin ni Rocky na wala na siyang amor para sa kanyang misis, hindi naniniwala si Angelica.
Sinungaling ka!
At least, ito raw si Rob ay walang sabit.
At binata. At maaari siyang muling makapagsimula. Kaso tulad ng ibang relasyon, dumaan din o, dumada, o dadaan din sa butas ng karayom itong relasyon ni Angelica at ng kanyang bagong kasintahan na si Rob. Ito bang si Angelica ay may balat sa puwet? Mm. At si Rocky daw, e patuloy pa rin bang manggugulo o manggugulo ba itong si Rocky sa buhay ng ating bagong mga mangingibig?
Ay, naku. Nasaan na kaya si Rob? Half day lang siya ngayon sa trabaho. Ang tagal naman niyang umuwi. Sandali, nandyan na!
Angelica,
Rocky? Anong ginagawa mo rito?
pwede ba tayong mag-usap?
Wala tayong pag-uusapan. Sige na, umuwi ka na.
Eh, sandali.
Ba?
Sandali lang. Huwag mo akong pagsasaraduhan ang pinto.
Ano ba kasing kailangan mo, ha?
Bakit mo ako ginagawa? Halos binigay ko ang luho mo tapos tatarantaduhin mo lang ako? Nasaan na ang asawa mong bago? Papatayin ko yan!
Pwede ba, Rocky? Tama na! Tigilan mo na ako! Hindi na ako masaya sa'yo!
<laughs> Angelica! Kahit anong gawin ko, hindi kita makalimutan eh. Mahal na mahal pa rin kita. Pakiusap, bumalik ka na sa akin.
Oh, teka, anong ginagawa mo? Huwag kang lumuhod! Tumayo ka nga!
Lumuluhod ako ngayon sa harapan mo. Nakikiusap ako na bumalik ka na sa akin, Angelica.
Alam mong hindi na pwede yung gusto mo. Mahal ko na si Rob! At saka kung mahal mo pala ako, sana hindi mo ako pinabayaan noon! Tama na, Rocky. Masaya na ako sa buhay ko. Huwag mo nang sirain pa. Sige na, umuwi ka na! Rob? Rob, nandito na ako.
Saan ka galing? Bakit hindi ka man lang paalam sa akin?
Naglakad-lakad lang ako dyan sa labas.
Hmm. Pumunta pala si Rocky dito kanina.
Oo eh. Baka pwedeng papasukin mo na ako sa loob.
Angelica,
Oh,
sobrang mo akong pinag-alala kanina.
sorry, Rob. Huwag ka nang umiyak.
Angelica,
Rob.
hayaan mo yakapin kita. Angelica, nakikiusap ako sa'yo. Kahit anong gawin ni Rocky, huwag na huwag ka nang babalik sa kanya, ha?
Oo, Rob. Pangako.
Angelica? Oh, ano yan? Ba't nag-iimpake ka? Saan ka pupunta?
Ah, uuwi muna ako sa amin.
Oh, pero bakit? Anong problema?
Wala naman. Basta gusto ko lang umuwi sa amin.
Ah, basta. Mangako ka sa akin na babalik ka, ha? Okay?
Oo, Rob. Babalik ako. Pangako.
Isang linggo ka na dito sa bahay. May balak ka bang bumalik sa asawa mo? Hmm. May problema ba kayo?
Wala naman po, Ma.
Mahal mo pa rin ba siya, anak?
Opo.
Sigurado ka? Anak, ah, nagri-ring na naman yung cellphone mo. Naku, sigurado akong si Rob yan. Sagutin mo na yung tawag niya para naman hindi na siya mag-alala sa'yo.
Hello?
Angelica, bakit ngayon mo lang sinagot yung tawag ko? Nasaan ka na ba, ha? Kailan ka ba babalik dito?
Nandito pa ako kina Mama. Hindi ko alam kung kailan ako babalik.
Ah, tapatin mo nga ako. Bakit ka ba umalis sa atin? May problema ba? Galit ka ba sa akin? Ano?
Hindi ako galit sa'yo. Gusto ko lang makapag-isip-isip.
Eh, bakit? Naguguluhan ka ba sa nararamdaman mo para sa akin? Angelica, tapatin mo ako. Mahal mo pa ba ako?
Oo, mahal kita.
Eh kung ganun, bakit mo ako iniwan?
Babalik din ako.
Kaso ang tanong, kailan? Matagal na ako naghihintay sa'yo dito. Sabihin mo lang sa akin kung, kung ayaw mo na. Palalayain naman kita eh.
Hindi kita hihiwalayan, Rob. Kailangan ko lang na mapag-isa ngayon. Please, pagbigyan mo na ako.
Okay. Okay, sige. Bahala ka sa gusto mo. Pero, basta, ito tanda mo. Hihintayin na lang kita sa pagbabalik mo.